Dito bro, ano, yung kasama ko sa Iglesia ng Diyos kay Cristo Jesus, may sasabihin yata. Ano sasabihin mo, bro?
Ay, maganda yan. Ano?
Eh, nakita ko, Brad, oh.
Welcome kapatid, welcome, welcome kapatid.
Eh, aani po sana ako sa Katoliko.
Ano sasabihin niya? Ano sasabihin niya?
Eh, paano, bakit, anong nangyari?
Yeah.
Ba't gusto mong, ano ka ba, pure MCGI ka?
Opo, na INC po saka MCGI.
Pero ano ang pinakauna mong namulatan na relihiyon?
INC ho.
INC ka? Handog ka? Hindi ka Katoliko talaga?
Hindi po.
Anong naman ang pumasok sa isip mo at ano ba, baka inano ka ba ni Jared? Ni Lumay? <laughs> Ano tawag, ginayuma? <laughs> Anong kapatid, bakit gusto mo magkatoliko?
Hindi ho. Yung ano po, yung turo ho. Sa turo.
Turo, what do you mean by turo?
Yun, yung mga sacred tradition, bro. Inano ko kasi kanina sa kanya, pati yung hindi tayo Bible ano. Kasi ito si bro JP. Makikita nyo naman, ito yung kasama ko, yung kadebate ko si Kara si Tindasan, yung taga ano, mga...
Ayan ba yun siya?
Ah, oh, yung mukha niya, yan yung katabi niya.
Yan yun siya? <laughs> Ayan pala yung bata na yan.
Katabi niya, oh.
Oh, <laughs> siya pala yan. <laughs> Oh, yung kay Rashid na debate mo, siya pala yung kasama mo.
Kaya pala ako nagtaka, ba't iba yung mukha nung dumating siya sa ano, sa Bohol?
Ah, siya po, bro. Sige, bro.
<laughs> Sige kapatid, patuloy kapatid, anong gusto mong sabihin?
Salita ka sa punto por punto, mga kapatid.
Ah, nagbabalak po sana ako umaani po sa Katoliko. Eto.
Brother John Ray, interview mo muna, Brother John Ray, para maano natin.
Sige, sige. Nagbabalak, buo ba yung ano mo kapatid? Buo ba yan? <laughs> Baka na ano ka lang, nalimpungatan ka lang. <laughs> Hindi, hindi.
Ano ba?
Bro Jared, ano bang nangyari, Bro Jared? Bakit parang nagdesisyon tong kaibigan mo na umano? Ano bang nangyari, Brother Jared? Kasi parang mahiyain siya magsalita eh.
Ayan nga, bro, magdedebate sana kami about sacred image, bro.
Kayong dalawa, kayong dalawa.
Ang nangyari na lang, katikism.
<laughs>
Kinatekize ko na lang siya about sa mga sacred image natin.
Magdidebate sana kayong dalawa.
Oh, di ba? <laughs>
<laughs> Dati kayo magkasama na, tapos magdidebate sana kayo, no? Tapos anong nangyari? Sige nga, sige, kwentuhan nyo kami.
Yun nga, inano ko siya, kinatikais ko siya dun sa mga ibang aral natin, gaya nung True Church, yung first century, second century, tapos yung canonization ng Biblia, tapos yung exorcism rin, kasi isa rin yung sa ano, ministry ni Cristo.
Mm. Mm.
Tapos yung mga sacred image, ano, at doon sa ano, ayun bro. Ayun, sa awa ng Diyos, in-explain ko rin sa kanya yung pinanggalingan ni Soriano, tsaka yung mga tanong na hindi masasagot ni Soriano. Ngayon, buo na ba loob niya talaga bro?
Oh.
Oo, bro.
Ayun.
Magaling, magaling talaga si Brother Jared, no? Dahil nabigyan niya ng paliwanag. Ano naman ang ano na ang nasa loob mo ngayon, kapatid? Matapos kang pangaralan ni Brother Jared? Yung ano talaga, bro, yung talagang ano, yung mula sa puso mo at sa isipan mo, ano talaga tumatakbo sa isip mo?
Nagugulo po.
Ayun, sagot bro.
Masaya bro na nakakarating sa pagkaunawa.
Nakarating sa pagkaunawa, naunawaan mo yung mga paliwanag ni Brother Jared. Ilang taon ka na pala?
Yan, baka meron kang tanong.
20 oh.
Sige, ilang taon ka na, bro?
20 po bro.
20? Wala sa mukha mo ha, kang bata mo tingnan. Totoo yan, parang ano ka lang, nasa mga 15, 16. Bata, bata yung tingnan, 20 ka na pala. Ikaw, Jared, 17, di ba, Jared?
<laughs>
Mas bata ka pa pala sa kanya. Pero 20 na pala to. Ang bata ng mukha niya, oh, nasa mga 15, 16 lang. So, may ano ka na talaga, nasa tamang gulang ka na pala. Nag-aaral ka pa ba sa ngayon?
Opo bro, grade 12.
Ano yan, magkapit-bahay lang ba kayo ni Jared?
Ano? Ano siya ngayon bro, sa Manila. Taga Manila.
Taga Manila. Tas nasaan kayo ngayong dalawa? Nasa lugar niyo, Jared?
Sa lugar ko bro, sa Biñan, sa Laguna.
Binisita ka niya. Binisita ka niya kasi debatehin sana. <laughs> Ano pangalan mo, bro? Ano yung full name mo?
Ano po, JB Garobo.
GV?
Opo.
Yung mga magulang mo, ano naman ang affiliation ng mga magulang mo?
Handog or MCGI din?
Ano sila? INC oh.
INC, tapos ikaw lang ang nag-MCGI.
Opo.
Dati na, no?
Oh, Bro Junray.
Oh yes, bro, Bro Angel.
Itanong mo nga sa kanya, ano nakapag-strike sa kanya, anong part nung saan part, sa debate ba o sa mga debate ba pakakapanood o siya mismo nakipag-debate?
Hindi, Brother Angel, ang sabi ni
Saan part? Saan part?
Brother Jared, nagkita sila sa araw na ito kasi magdidebate sana sila about sa image. Ngayon, ang nangyari, instead na debate, pinangaralan siya ni Brother Jared, naging katikism. Tapos sa pagkatikais ni Brother Jared, naliwanagan daw itong si kapatid at nag-decide agad na gustong bumalik sa Katoliko.
Tama ba 'yun? Yung agad-agad na ano mo, na ano ka kagad sa catechism, brother?
Nauwi daw siya sa pagkaunawa eh.
Opo.
Yun daw ang na-feel niya eh.
Agad-agad 'yon?
<laughs> Galing kaya nga sabi ko, magaling si Jared eh. <laughs> Marami ang maakay. <laughs> May papabalik sa ano.
Tulad ng hindi, tignan natin yung ano niya, no? Tulad ng alin yung sinabi ni Bro Jared na nakapag-strike sa'yo, totoo nga. Kasi, di ba, ang dami ng debate, ilang ilang taon na yan, debate, debate. Wala nag-i-strike sa kanila at wala pa rin bumabalik sa ano eh. Kahit anong ay pangaral ng mga CFD sa mga iba. Ikaw bro, ano yung sinabi ba ni Bro Jared na nakapag biglang change mind sa'yo?
Mahihain pa itong si kapatid eh.
Ayun sa ano Brad, yung naliwanagan ako
Saan banda? Ano yung,
ng mga
Yun nga, yung part
Soriano.
handa.
saan?
Sa novena, yung ano, yung novena ba yung bro sa ano, yung ipinaratan Soriano naging 63?
yung sa novena, yung, yun ang ipinaliwanag mo sa kanya. So doon ka na liwanagan, kapatid. <laughs>
Opo.
Ganito no, yung sitwasyon mo hindi kasi kaparehas kay Jared eh. Si Jared kasi dating Katoliko yan. Yung nung nag-decide siya na magbalik sa Katoliko, kinumpisa lang yan, kinumpisal. Pinakumpisal lang ni Father Darwin. Yung sayo bro, iba yung sayo bro. Kinakailangan mong dumaan ng catechumen. So, it takes time.
Adult baptism.
O, adult baptism ang gagawin sa'yo. So, it takes time. Kinakailangan makipag-communicate ka dyan sa malapit sa inyong ano, sa inyong simbahan na nais mong maging Katoliko. Kasi bibigyan ka ng ano niyan, bibigyan ka pa ng catechism. So, mayroong mga sunod-sunod na ano yan, linggo siguro, may i-schedulein ka para Para bigyan ka ng katekismo, no? Hanggang sa maunawaan mo ang pananampalatayang Katoliko. And then, kapag naunawaan mo na yung pananampalatayang Katoliko, then saka ka bibinyagan kasi bago kang ano ka eh. Hindi ka talaga Katoliko eh. Ganun yun, ikakatikais ka muna dyan bro para maunawaan mo ang turo ng simbahan. Pero maganda yan. Habang nakadecide ka na ngayon, sama ka palagi kay Jared, paturo kay Jared, at Brother Jared, ito ang paano ba, Brother Angel? Ano bang gagawin niya, Brother Angel? Paano yan? Malayo sila eh. Hindi kasi ito katulad kay Brother Jared kasi Brother Jared kasi pinapunta ni Father kasi magkukumpisa lang eh. Bro Angel.
Yes, ganun, walang pagkakaiba kapatid, no? <clears throat> Dadaan ka tinatawag na RCIA o ritual, ano yon, ritual ng Christian initiations, no? Ibig sabihin, kailangan ka munang dadaan sa catechism, but mas maganda i-ano niyo po, i-approach mo si Father, sabihin mo yung sitwasyon mo, and si Father nang bahala sa iyo kahit sinong pari sa Manila o kung saan ka man, i-approach mo kaagad, huwag ka mahiya, at salamat sa Diyos at <laughs> ano na ano ka kasi dito yung mga kapatid nga nitong ano ko ni misis ko, puro dating daan to, MCGI. <laughs> Para ate niya, kuya niya, kakambal niya mismo. <laughs> Mga pamangkin, MCGI, para alam mo Jared, <laughs> para malaman mo. Pero matigas, sobra tigas ng puso nila. Kahit daw bayaran ng milyon. Grabe, fanatic.
Si bro.
Yeah.
<laughs>
Ah? Ano no?
Parang si Bro Erin, papupunta.
Congrats, congrats kapatid. Congrats. Ano pangalan mo ulit kapatid? Congrats, congrats sa iyo at naliwanagan ka, no? Patunay yan na gumagalaw ang banal na espiritu kay Jared. <laughs> Ano? Siya ang ginamit para mapaliwanagan ka. Kaya nga sabi ko, something special tong si Jared. Yung journey niya bilang isang Protestante, ano yun, God's will yun. Kasi iba talaga nakikita ko sa bata na ito kapag naano na to, nahasa na to ng magaling to makipag magaling makipag deal ng diskusyon, magaling to mangaral. Kaya may charism siya, gift of charism 'yon.
May charism. Gift of charism yun na madali niya maano yung mga tao at bata-bata pa siya, na-adapt niya agad yung mga, pero mo yung iba taon, si Bro Paul Alima ilang taon no bago siya ma-convert talaga. At saka si Bro Jando, hindi agad-agad na convert yan. <laughs> Pero ito si Bro Jared agad-agad, no. At saka itong si brother na bago, kabata-bata, mga bata pa to bro, mga ano na, <laughs> mga ano na lang natin yan. Ako apo ko na lang, sabay ganun.
Yan, so malaking kasiyahan to, Brother Jared, na mayroon kang pasalubong sa amin.
<laughs>
Matutuwa ang Diyos nito, no? Sabi sa banal na kasulatan, isa lang ang magsisi, laksan-laksang lang anghel ang magdidiwang.
So, yun bro, no, ang aming advice sa iyo bro, congrats, welcome, no, welcome sa Catholic Church. Ganito ang advice namin, punta ka sa pari niyo dyan, sabihin mo lang sa pari, Father. Huwag ka nang matakot na magsabi ng Father. <laughs> Kasi aral niyo pa naman, wag tawaging Father. <laughs> No? Father, gusto ko pong magkatoliko. Sabihin mo lang sa kanya, then i-instructionan ka na niyan. Tapos, Brother Jared, alalayan mo siya, Brother Jared.
Hindi po, bro.
Alalayan mo, no? Kasi magkaiba kasi kayo ng sitwasyon, bro. Ikaw kasi, hindi ka talaga Katoliko. Si Brother Jared kasi Katoliko siya dati. So, nung nagbalik siya, pinakumpisa lang. So, ikaw, kinakailangan mong mabinyagan talaga. Magdadaan ka ng adult baptism. Pero bago gawin sa'yo yan, pangangaralan ka pa. May mga consecutive weeks yan na kinakailangan <clears throat> tanggapin mo yung katekismo na ibibigay sa'yo ng pari, and then hanggang sa pwede ka nang magtanggap ng or mag-profess ng pananampalatayang Katoliko, saka ka pabibinyagan, bro. Pero gayon pa man, congrats and then welcome to the Catholic Church, the church that was Christ was built, kapatid. So, Brother Jared, ano ba nangyari sa ano mo kaganina?
Ayun.
Yun sa binugbog.
Ayun,
<laughs> Ah, nandun siya.
kasama ko to doon, bro, kasi yung matandang kapatid rin natin na Katoliko, tsaka yung mga kabataan, niloloko niya.
Ah.
<laughs> Eh, yun lang naman ang alam kong gawang mabuti. Pag di ko ginawa yan, baka mag-mortal sin pa yun, 4:17 ng Santiago. Eh, kaya ang ginawa ko, sinunod ko yung ginawa ng mga apostol sa 1:13 ng Tito, na saway mong may kabagsikan.
Correct.
Nagsimula muna yon sa question and answer hanggang sa, yun na nga, theologist daw siya eh.
Mm.
Ay, nag-aral daw siya ng theology.
<laughs>
<laughs> Ayun,
<chuckles> Grabe.
nandito kayo kasi, ano.
Ang bata pa naman nun para maging theologist. <chuckles>
<laughs> Pero congrats, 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 Brother Jared. At grabe, grabe talaga yung charisma mo, bro. Believe, nakakabilib. Na it's a gift of the Holy Spirit. Huwag mong sayangin yan. Bagkus, pag anuin mo pa yan, bro. I-ano mo pa, ano yan, pagyamanin mo pa. Yan ang sinabi ni Panginoong Jesucristo sa Ebanghelyo, no, na binigyan ng 50, tapos after 1 year, babalik ang Panginoon, kailangan tumubo yan. Kasi pag hindi tumubo yan, itatapon ka <laughs> ng Diyos sa impyerno. Yun ang sinabi niya. Wag, hindi mo pinagyabong ang talentong ibinigay sa iyo ng Diyos. Kaya i-ano mo yan, i-enhance mo pa, no, at marami ka pang maipababalik sa iglesia, kapatid. Pagsalitain mo muna yan si ano, yung kasama mo, mahihain masyado, hindi nagsasalita.
Ayan. So, yun, salita ka din.
<laughs>
<laughs> Hindi no, ano, dating
Sige, ano ba yung mga objections mo, bro?
Sabihin ko ba?
Baka meron ka mga tanong. Sige nga, ano ba yung mga iba mong tanong?
Oo.
Natanong ko na ako kanina eh. Nasagot na ako.
Ano tanong mo na? Lahat, nasagot na lahat yung tanong mo. So, ayan, yan lang talaga importante, no? Yung marunong tayo tumanggap ng paliwanag.
Hmm.
At naway hindi ka matamaan sa 8:12 ng Lucas, no, na <laughs> matapos nilang mabigyan ng liwanag ay binalikan sila ng demonyo <laughs> at ninakaw uli yung natanggap nila. So, pray ka namin, bro, na makapagpatuloy ka sa bago mong journey. Paano yan ngayon? Anong mangyayari niyan? Yung mga magulang mo, anong <laughs> ano yan? Mahirap yan.
Oo.
<laughs>
Ano, papa mo pa naman, ayun.
Oo.
Mahirap sa'yo yan, bro.
Yeah.
Pero sige lang, no? Ang importante, ikaw ang nakaalam sa katotohanan. No? Tanging magagawa mo dyan sa mga magulang mo pagdating ng panahon is just to pray for them, no? Dahil walang imposible sa Diyos. Yun ang binasa natin kakanina, walang imposible sa Diyos. Lahat ng hindi kaya ng tao ay kayang gawin ng Diyos. No? So, pinaka-advise namin sa iyo talaga, talagang ano ka na talaga, yung buo na yung ano mo, buo na yung ano mo na talagang magkakatoliko ka, buo na.
Opo, no?
Buo na talaga. Yan. So, yun yung advice namin ha, magpunta ka sa pari yung malapit sa inyo, pasama ka kay Brother Jared, kausapin niyo yung pari. Or kung mayroon kayong mga kakilalang ano dyan, mga Catholic Faith Defenders, lumapit kayo, patulong kayo na gusto mo magkatoliko para may mag-assist sa inyo, bro. Kasi kinakailangan mo talagang dumaan sa proseso. Hindi kasi ito katulad sa ila ni Soriano na kapag may gustong mag-MCGI, bibinyagan agad. Hindi. Hindi. No? Kasi sa simbahan, kahit pa sa early church, sa panahon ng mga apostol, hindi yan binibinyagan agad. Sa history, hindi binibinyagan agad. Pinapaano pa, pinapatanggap pa ng pananampalataya. Saka binibinyagan. Katikumen ang tawag dyan. Katikumen. So, welcome kapatid. Happy kami, no? Napakagandang balita binigay ni Brother Jared, no? Dinala ka sa amin, pinakilala ka sa amin. Welcome to the Catholic Church, kapatid. <laughs>
Okay, thank you.